Hello guys, magandang umaga guys. Uh, ngayong umaga guys ay magluluto ako ng daing na daing na bangos. Bali na pagprituhan na yan guys. Papakita ko lang sa inyo guys kung anong ginagawa ko pag ano, pag nagluluto ako ng daing na para hindi dumikit yung ano yung isda. Ito guys, so dahon ng ano, dahon ng saging. Ayan, ilalagay ko yan siya yan guys. Ilalagay ko yan siya dyan, tapos ilalagay ko yung isda. Ayan guys, mamaya pakita ko sa inyo guys, hindi yan siya didikit. Tatakpan ko muna guys kasi natalsik. Ayan guys, ah, pag nagbabaliktad ako dyan guys, ay ano, pinapatay ko muna yung ano kasi natalsik kasi. Ayan siya guys, oh, hindi siya nadikit oh. Nakita niyo ba? Hindi ko alam kung kita niyo guys. Ayan. Diba, hindi siya dumikit pag may ano, pag may dahon ng ano, pag may dahon na, nakita ko lang din to sa ano guys, uh, sa, sa F B. Dati kasi hirap na hirap ako magluto ng daing na bangus guys, talagang kahit anong gawin ko na dikit siya. Ayan guys, babaliktarin ko na guys. Ayan guys, diba hindi siya dumikit. Ayan oh. Ayan guys, ganyan lang gawin nyo guys pag nagprito kayo ng ano, pag nagprito kayo ng bangus, lagyan nyo ng dahon ng ano para hindi dumikit. Ayan guys, luto na yung aking ano, bangus na daing. Ayan, pasensya na guys at medyo nasunog-sunog. May bumili kasi sa tindahan ko guys. Uh, kalimutan ko patayin yung kalan. Medyo napatagal ako doon sa tindahan at nakipagkwentuhan pa yung bumili sa, sa tindahan namin. Ayan, napansin nyo ba guys na parang uh, humiwa-hiwalay yung laman sa, naghihiwa-hiwalay yung isda kasi parang ano ata yan guys, yung pag nasobraan ng babad sa ano, nasobraan ng babad sa suka, parang naluluto din siya. Kaya ayan, kanina nung babaliktarin ko humihiwalay yung ibang laman. Gawa siguro ng nasobraan na sa babad ng ano, ng suka. Kahapon naman kasi guys eh, nung nagluto ako, pag binaliktad ko eh, hindi naman siya humihiwalay yung laman. Kaya kanina nahirapan akong baliktarin kasi humihiwalay yung laman-laman. Ayun, pasensya niyo na guys, medyo sunog yung aking prito.
Napa, may bumili lang kasi sa tindahan ko. Napakwentuhan pa. Kaya ayan, nakalimutan ko patayin pala yung apoy. Dapat pinatay ko. Akala ko kasi saglit lang guys. Nakipagkwentuhan pa kasi yung aking, yung customer ko. <laughs> Ayan guys, ayan lang guys. Ganyan gawin nyo guys. Lagyan nyo ng dahon ng saging para hindi dumikit ang ano. Kasi ako talaga guys, sa tagal ng panahon, hirap na hirap ako magprito ng daing na bangus. Lagi siyang nadikit. Ayan guys, kakain muna ako guys. Ayan guys, kain tayo guys. Ayan, may energy ako dito vanilla guys. Tapos, yung daing na niluto ko. Tapos, ayan yung kanin ko guys. Ayan, kain. Ayan guys, kain tayo. Magkakamay lang ako guys kasi masarap kumain ng nakakamay. Ayan guys, tapos na akong kumain. Ngayon guys ay hindi na tayo pwedeng humirit ng ano, ng pagkain. Kaya magpapak na lang tayo ng isda. Ayan guys, mamapak ako ng isda. Hindi na tayo pwedeng humirit ng kanin at high blood tayo. Nung medyo bata-bata pa ako guys, ang hilig ko mamapak ng ano, ng isda. Lalo na yung isda na ano, yung tulingan. High blood kasi tayo guys, kaya hindi tayo pwedeng magkain ng marami. Pag napababad na ng todo guys, yung daing maasim na. Maasim, sobrang asim na yung ano, isda. Ayan guys, mamaya uli guys.
Ayan guys, kakain kami guys. Isang order lang binili namin sa Chowking. Ayan, isang order lang, yung may siomay. Tapos, nagbaon ako ng kanin guys, oh, at saka mangkok na maliit para makatipid. Ayan guys, kanina nandun kami sa Chowking, ngayon nandito naman kami sa McDo. Ang ganda dito guys, para kang nasa ano, para kang nasa Korean.
Ha?
Ayun o, tayo ba?